At kaugnay po ng pag-a-adjust ng working hours sa pamahalaan at iba pang mga issue, makakasama natin si M M D A Chairman Romando Artes. Magandang tanghali po sa inyo, Chairman.
Magandang tanghali po at sa inyong taga-subaybay.
Chairman, saang pag-aaral po ibinase itong pag-adjust nga sa seven A M to four P M na working hours ng uh, government uh, uh, agencies?
Well, nagkonsulta naman po tayo sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Unang-una na po dyan ang Civil Service Commission na nagsabi na meron six hundred forty-five thousand na empleyado ang pamahalaan dito sa Kamaynilaan. Wala po dyan yung job order at mga contractual personnel. Yan po ay mga permanent lamang na empleyado.
Mm-hmm.
Uh, one hundred twelve thousand of which are ay mga empleyado ng local government. twenty-two percent po sa kanila ay merong sasakyan at or mga around one hundred forty-five thousand at five hundred thousand po ay commuters.
Mm-hmm.
Ang principle po natin dyan ay ikalat itong unang-una yung mga sasakyan ng mga tagapamahalaan. Ganon din po yung nagtatrack sa, sa mga ahensya ng gobyerno na maikalat po sila sa mas mahabang oras doon po before the rush hour traffic sa morning at ganon din sa hapon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hindi lamang naman po ito para sa sasakyan. May five hundred thousand po na nagko-commute. So imagine niyo po kung sila ay mas maaga sa umaga at mas maaga sa hapon, hindi na rin po sila makakaagaw nung nasa pribadong sektor.
Mm-hmm.
At yan po yung sa amin pong pag-aaral ay maluwag pa yung pampublikong transportasyon.
Mm-hmm.
So in terms of uh, mga uh, government employees, mas madali rin po sila makakasakay kisa pipila po sila ng mahaba, maghihintay ng masasakyan or tatayo sa mga buses, eh mas makakauwi po sila ng mas maaga.
Mm. Ito po,
So hindi naman po masasabi na hindi po pinag-aralan ito.
mm-hmm, mm-hmm. Pero yun po ang uh, sinasabi nga rin po ng Courage ay hindi po sila nakonsulta?
Well, uh, hindi po sila nakonsulta in a way na sila mismo. Pero yan po ay pinag-aralan, lalong-lalo na ng mga L G Us.
Opo. Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, siyempre po, uh, kanya-kanyang yung isa uh, sa
Chairman? Sorry po. Chairman, konting pihit lang po ng konti kasi medyo nagpuputol-putol po kayo.
Hello? Apa, ngayon po, malinaw na po ba?
Okay, it's better po. Sige po.
Hindi na po siguro kailangan konsultahin ng C A R E C mismo.
Ah.
So, hindi po na kinonsulta ang mga empleyado ng pamahalaan, even po dito sa amin sa M M D A.
Mm-hmm.
Uh, particularly, yung mga department heads po ay may kanya-kanya naman pong pag-aaral na ginawa. So, kung hindi po nakonsulta ang C A R E C, eh, um, hindi naman po siguro kawalan niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Um, Chairman, so ito po ay, klaruhin lamang po natin, lahat ng government agencies po dito sa N C R yan.
Uh, sa una po, ang mauuna po ay ang mga L G Us na meron nga pong one hundred twelve, almost one hundred twelve thousand employees.
L G Us muna. Mm.
Then, uh, ang kautusan po ng ating Pangulo ay mag-submit ang bawat department at uh, agencies po dito sa N C R ng kanilang uh, work arrangement na pwede.
Mm-hmm.
Kasi like kung pwede naman daw po na four-day work week ang bawat ahensya, uh, yung mga ganun po, or may work from home arrangement.
Mm-hmm.
Depende po yung mga pangangailangan ng bawat ahensya. So, pinagsasubmit po ng ating Pangulo, uh, Bongbong Marcos, yung mga department heads po or department secretaries ng kanilang work schedule or scheme. Pero naka-anchor pa rin po doon sa seven to four na working hours po per day.
Opo. So ito po yung pong sa mga L G U, Chairman, will start on April fifteen.
Ah, uh, yun po kasi yung nakalagay sa resolution, pero nagka-delay po kasi yung pagre-release namin. Bukas po mayroon kaming Metro Manila Council meeting kung saan ipag-uusapan po yung deferment noong pag, kung kailan siya magsisimula.
Mm-hmm.
So, i-announce po namin yan kasi bigyan po ng sufficient time na magkaroon ng information dissemination. Ito pong bagong work schedule or adjusted work schedule.
Mm-hmm. And uh, so far naman po, wala po bang tayong problema or umaapila na wag po gawin ito? Lahat po ba ng mayors uh, ng uh, Metro Manila Council ay uh, aprobado naman po sa kanila to, sang-ayon, Chairman?
Well, um, so far naman po, nung dineliberate yan at ipinasa, wala po tayong na-receive na opposition.
Major. Opo.
Although may personal na nag-message sa akin na baka daw po pwedeng i-consider din nine to six naman na uh, work schedule na sa tingin po namin mas hindi effective kasi mas masasapol po ng mga government employees yung pong peak hours ng traffic.
Mm. Mm-hmm.
At ganoon din po yung dagsa ng mga commuters sa ating pampublikong transportasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, although inaral pa rin po natin yan, so titingnan din po natin yung efficiency nitong seven to four, lalong-lalo na po kung may disruption sa uh, public service.
Mm.
Although sa amin pong pag-uusap, especially during transition period, mga siguro mga ilang buwan po, maglalagay pa rin kami ng skeletal force between four to five para po yung hindi makakaalam ay uh, meron pa rin pong mapapagtransaksyon sa gobyerno.
Chairman, pagdating naman po sa private companies, do you encourage po yung mga private companies na tularan din po na may mga ilang kumpanya na mag-adjust din ng ah, work hours?
Pwede po, wag lang po ibaba sa seven kasi madidefeat po yung purpose kung parang ililipat lang po natin yung uh, peak hours sa between yung sa eight to nine or seven to nine doon sa uh, six to seven kasi po ma, ma, kuma, malilipat lang po yung oras ng peak hours ng rush traffic.
Aha.
Kung pwede po, kung sa pribadong sektor naman, uh, between nine to six sila, baka po mas maganda para po maikalat natin yung pong traffic at yung commuter sa mas mahabang oras para po uh, hindi talaga magsasabay-sabay sa isang definitive period or oras.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kasi po nga sa aming tala, ang talaga pang peak ng oras ng uh, pag-traffic ay seven to eight ng umaga.
Mhm, mhm.
At ganoon din po sa hapon between five to seven.
Mhm.
Kaya nga po gusto nating ialis yung mga tagapamahalaan dito sa mga oras na ito.
Chairman, makikibalita na rin po kami ano, dito sa paghihigpit ninyo sa EDSA bus lane policy. Ano na po ang nakita nating epekto nito?
Well, malaki po ang ibinaba ng mga nahuhuli natin dahil nga po pinagtutulungan po namin ng S A I C, ng D O T R.
Mhm.
Nag-a-alternate po kami sa iba't ibang lugar ng bus carousel ng panghuhuli. Although masasabi ko rin pong may matitigas pa rin ang ulo, pero substantially po sa aming pong tala ay bumaba ng malaking porsyento yung pong mga illegal na gumagamit itong busway.
Mhm. Eh, ito nga po, meron ka yung huli ay number seven po, yung ano, yung plate number na nahuli. Kanino ho ba sasakyan yon?
Ah, uh, hindi ko po alam kasi ang nakahuli po sa kanya ay D O T R po, hindi po M M D A.
Mm. Isa nga po sa high profile na nahuling nag-violate ay ang dating uh, convo- ang convoy po ni dating Ilocos Governor Chavit Singson. Nagsorry naman po siya at willing pang magbigay ng pabuya sa mga nakahuli sa kanya. Abay, one hundred thousand daw po, di ba, ang ibibigay. Eh, tatanggapin ho ba ito ng M M D A? Willing ho ba kayo?
Well, pinag-aaralan po namin yan. Unang-una ho, may prohibition sa pagtanggap ng regalo sa taga-gobyerno o malaki pong halaga yan.
Aha.
So, hindi na mak- So, pinag-aaralan po yan ng legal, legal team namin. If ever po, pwede po siguro, pero donation sa agency, hindi po sa particular na tao or grupo within the agency.
Mhm. At anim na sasakyan po ni uh, Governor Singson, ano, ang magmumulta ng tigli limang libo po, tama ho ba?
Uh, sa akin pong pagkakaalam, dalawa lang po.
Ah, dalawa lang na sasakyan. <laughs> Okay.
Dalawa lang po.
Okay. Pirmado na rin po ni Pangulong Bongbong Marcos ang administrative order na nagbabawal sa government officials na gumamit po ng wangwang at blinkers. Ano po ang reaksyon nyo dito, Chairman?
Well, matagal naman po na um, may regulasyon tungkol dyan. Yun lang po, ngayon po mas defined yung mga pwede lamang pong gumamit. At yan naman po ay ipagpapatupad ng uh, primarily ng H P G, pero kami po ay tutulong sa pag-implementa po ng kautusan ng ating Pangulo. Hihintayin lang po namin, I understand na uh, yung panuntunan po niyan ay manggagaling sa D O T R. So, hihintayin po namin uh, uh,
Alright. Marami pong salamat sa inyong oras, M M D A Chairman Romando Artes.